Madaldal yan.
Hindi bigyan.
Wapi. Ha? Makadaldal na. O, yung Ransel. Ah, bili me. Dito ka, pumila ka. Pumila kayo, sir.
Alin doon? Alin doon yung gusto mo? Alin? Yun, yung una? Ito, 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 guys. Ay, pamili na kayo sa
Order may ka.
Sinundo mi Minya kami iba ya airport. Ano yan? Ha? Ano y- si Riela, anong nakuha mo?
Tingnan mo mo
Ha? Ano yan, Riela? Yais?
Iba-iba yun.
Ano yung nakuha ni Yais? Masanting yung ikuanan niya. Makapag-create uh, yan kay words.
Ayan. Wala.
Hindi mo muna.
Ito, bubuuin mo yan.
Ay, dito ko. Dito.
Hindi ko alam paano yan.
Ganito, oh. Ganito.
Anything.
Ganito, mami.
Ay, joke lang. Ano yan? To build up. That, oh. O, yan, oh. Ano yan? Chimney.
O si Kuya, anong nabuo ni Kuya? Na Kuya Ransel, anong nabuo mo?
Parang may magnet.
Ano yan? Ganun, no? Ito.
Ang galing, no? Si Riela marunong eh. Marunong mag-ano yan eh.
Wala may dito mo ay kami mo.
Daddy, tingnan Tingnan mo.
Medyo libo. Pwede
Kami
Kung alalang gravy. Kaya McDo, alalang
Oh, pakiramdaman mo yan.
Share kami ni Kuya.
Oo.
Mupalit
Yan ito tama yung family.
Ang share tayo.
Tignan mo. Ano, ano ba ito? Ah, uminom ka ng Milo na eh.
Oo.
Bal, Bal yung ito. May pa yung po Milo. Magawan din ice cream.
Dali lang. Ay, ba't kulang? Wala yung violet.
Ah,
Ayan, violet.
Ah,
Kuya ako na.
Yan ay maselan yan.
Tapos, tapos na.
Dino ko lang yan dinudunin.
Ano yung bisa?
Alin eh. Milo yung lumana niya lang po. Isamot ko.
Hindi ka na nagdedede? Kaya pala pumayat ka eh.
Kapayat sa kanya niya.
Pero may katagal.
Meron makanya yung rin.
Yan. Dahan-dahan yung tit mo ah.
Eh, eh. Yan, makanyan buri ng Ransel, mamangan keng kilwal.
Ay, si kuya, oh. Talaga manakabang na ni kuya, oh.
Ano naman?
Ano?
At mama. Akin na.
Mo din.
Gusto mo mag-brace?
Maganda yung tit mo.
Tayo.
Ayaw mo? Bakit?
Ayaw na anak kumain ng chocolate eh.
Ano, ano?
Daddy ako.
Oh.
Ay, alam mo yung mga nino. Alam mo kitang may.
Wapin.
Mix, mix.
Pinyamal ne, pinyamal ne Ransel, oh. Kembale kanya, nemangan.
Sana naman, lunch meal.
Ali, murik sabyan, kembale, mamangan, nesa pakanan. Pero potang keng kilwal, pakanan me.
Kaya salila niya kabud nini.
Mga pakanan.
Dala ni.
Makanyan burina, mabibetsin yata eh.
Tingnan to, Daddy. Tingnan to.
Mm.
Mami.
Hmm.
Palabok, oh, ini na yung palabok manyaman, oh.
Nga, egg. Igawa ko yan.
Uy, gusto mo ito?
Uy, gumagawa ka rin?
Oo.
May balak si Riela, oh, may balak.
Siyempre, gusto niya egg.
Oh, oh, may balak siya. Ano kaya?
Egg ang gusto niya, egg.
Ano kaya ang kukunin niya? Ay, ay.
Gusto mo egg?
Binigyan ko si Lolo ng kutsara tsaka si Lola.
Hindi mo nababawas yung chicken mo, ha?
Ano yung, yung ano?
Kay,
Anam la rin drinks mo?
ali. Kailan mo yan?
Ano yung Pilipinas? Yung nasa, ano yung nasa snow.
Bakit? Ito yan?
Si Vice Ganda. Hindi, Mami. Mami, yung, Mami.
At luya pa eh.
Ali, one, two, three, four, five.
Atin niya sasabihan.
Itabi mo line dress ito.
Ah.
Ah. Ano lang?
Yung, yung si Vice Ganda yung nasa snow, yung Pilipinas.
Oh, paano yun?
Yung Pilipinas yung nasa snow.
Nasa snow. Hindi ko alam yun ah.
Hindi, yung si Vice Ganda yung nasa snow.
Nasa zoo?
Snow.
Snow kan?
Ay, nasa Wowowee? Hindi ko alam kung ano sinasabi mo.
Nandito tayo sa
Hindi, yung may pilik mata.
Oo.
Kulang laman pa ako eh.
May pilik mata ka.
Mami, bakit ka may pilik mata?
Kumain ka muna.
Te, patugutas mo yan, hanggang pota yan. Kumain ka muna, mamaya na yung ano.
Vice ganda, B M A Vice ganda na.
Happy sa'yo ni Mi. Seryoso pa din.
Na.
Subukan nga kita. Tagal mo kumain.
Malagyan mo yung bag, yung cellphone ko.
Ah.
Bag mo na yan, bag mo.
Mawa ka.
French fries. Malalagyan niya French fries.
Hindi, hindi okay lang yan. Lagyan mo siya, dali. Yan, masarap naman.
Ayaw ni Kuya.
Oo.
Ng bibi.
O, mamaya na yan. O, dali, kahit rice muna ulit, no? Subukan kita ulit. Ito ba na, subukan kita ng chicken, ha? Ito lang, asan yung chicken ni Yaya? Ito, ito, ito. Ay, ito, balat. Gusto ni Yaya. Ito, balat.
Hindi alam.
Ito, ito lang.
Pupunta kami sa San Simon ni Mami yung wala ka.
Oo. Huwag kang magsasalita pag puno yung mouth mo, ha? Yan, ubusin mo muna bago ka magsalita, ha? Ha? Anong ginawa mo doon?
Baka laging karitang doon.
Nanggaro kami ni, ni ano, ni Tirio. Yung kalaro.
Gusto mong kalaro? Kanino anak yun si Tiryong?
Kita kay kay yan.
Ha?
Tita Kiki.
Ah, ano ba yung totoong pangalan niya? Tiryong yung pangalan niya?
Mm.
Ha? Sinong matanda sa inyo? Ikaw o siya? Ay, siya o ikaw?
Mm, ako.
Ah, ikaw mas matanda. Ha? Eh di ate tawag niya sa'yo. Ha? Ano tawag niya sa'yo?
Riela, Riela.
Riela lang. Kasi
Lalagay ko.
Manila?
Uwi na.
Kuwangan ko kung achieve.
Go na!
Okay, go na, go.
Puritan kahit.
Ito kayo lang.
Go na si Riela. Uwi na tayo na.
Sige.
Puro man
Uwi na
Ay, ito nga ako palang toga
Sige.
tayo.
na.
Hindi ka na
Kapila.
Bukas.
pupunta sa airplane.
May maid na kang toga. Ay, kaya may maid kang graduation fee.
Magkano?
Or hindi ako pumunta sa
Tabalo at balo.
Isa rin yata may mga tabalo ko na kisa rin.
airplane.
Ay, hindi ka pumunta?
Balo ko toga yung bayaran.
Tabalo?
Daddy, hindi ako pumunta
Ay, di
four hundred ano eh.
sa airplane.
Ay, may may ako yata. Tabalo.
Daddy, hindi ako pumunta.
Oo, ay ako balo.